State of the Nation.
Dahil wala pa ring tigil ang ulan, sinuspindi na ang klase bukas sa lahat ng antas sa pribado at pampublikong paaralan sa bayan ng Santa Cruz sa Davao del Sur. Ang anunsyo ay mula po sa lokal na pamahalaan.
Pag-amin ng P C S O, edited ang pinost nilang litrato ng nanalo sa six forty-two Lotto. Pero pagtitiyak nila, legit daw na may nanalo at may rason kung bakit nila inedit ang picture. May report si Mark Salazar.
Ang post ng P C S O ng maswerteng nanalo ng forty-three million pesos sa six forty-two Lotto noong December twenty-eight, pinag-usapan ng netizens. Tingin kasi ng marami, edited ang lucky bettor sa litrato. Kantyaw ng netizens, nagtitipid daw ba ang P C S O ng Photoshop editor? Congrats daw, hindi raw halata dahil sa galing ng pagkaka-edit. Imbis na winner, mukha raw star witness. May humirit pang lucky color of the year ang hair ni Lucky Bettor. Ang ingay sa social media umabot na sa Senado.
Itong picture na ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito.
Yes, Your Honor.
Edited. Bakit kailangan i-edit?
Uh, we have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po ay nakilala.
Giit ng P C S O, ang forty-seven-year-old Lucky Bettor na housewife mula sa San Jose del Monte, Bulacan talaga ang nasa picture. Inedit lang daw nila ang damit at kulay ng buhok.
And I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya. If there is something to apologize, it's the poor editing.
Ayos na ang issue sa edited picture. Pero nais namang makilala ng Senado kung sino ang nanalo ng six hundred ninety million pesos sa six fifty-five Lotto kahapon.
Sa executive session, I need to know kung sino yung nanalo. Kasi nga po, merong mga balita nakarating sa amin, nakatropa nyo na po yung nanalo. Para maalis na po yung haka-haka na yan, gusto po namin makita kung talagang totoong tao yon. Na talagang tao yon.
Lahat po on record yan, kung isusubpoena niyo po, we can provide the names.
No.
Hindi pa nakukuha ng nanalo ang six hundred ninety million pesos na premyo. Pero sa oras na mag-claim ng prize ang Lucky Bettor, ibibigay daw ng P C S O ang pangalan sa mga senador. Para naman iwas duda ang mga mananaya, nais ni Tulfo na pagbawalan ng P C S O na gawing online ang lahat ng tayaan sa loto. Mark Salazar nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Arestado ang pitong suspect sa bentahan ng verified e-wallet na ginagamit umanong pang-scam.
Huwag tatakbo, huwag tatakbo, huwag kang tatakbo, huwag tatakbo.
Nahuli ang mga suspect sa labas ng isang kainan sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Huli naman sa aktong nagbebenta ang dalawang suspect sa East Avenue. Nakumpiska ng N B I ang ilang SIM card na rehistrado sa mga e-wallet. Tinatawag ang mga itong mule account na ayon sa N B I ay ginagamit ng mga sindikato para iwas huli habang nang scam. Kanya-kanyang depensa ang mga inaresto. May nagsabi ring di nila alam na bawal ito. Nahaharap sila sa reklamong paglabag sa Access Device Act at SIM Registration Act. Mahigit tatlong daang ruta pa sa Metro Manila ang may unconsolidated na jeep ayon sa L T F R B. Pero may solusyon daw sila para di kulangin ang mga sasakyan ng mga commuter pagsapit ng February one. May report si Joseph Morong.
Sa jeep umaasa ang masang Pilipino para sa mas abot kayang pamasahe. Pero sa February one, sasapat kaya ang masasakyan jeep sa dami na nagko-commute? Huhulihin na kasi ang mga unconsolidated na traditional jeep. Mahigit tatlong daang ruta pa man din sa Metro Manila ang may mga hindi pa rin consolidated ang mga jeep ayon sa L T F R B. Ilan sa mga yan ay biyaheng mula at papuntang Divisoria sa Maynila, mula Kamuning sa Quezon City papuntang Maynila, at mga jeep na ang sakayan ay sa bandang EDSA at biyaheng Quezon City, Pasig, Makati at Parañaque.
Maliliit na routes yun. These are secondary routes na dinadaanan naman ng mga ibang bus.
Sakaling may mga ruta man na kulangin ng pampublikong sasakyan, may libreng sakay raw ang L T F R B sa unang dalawang linggo ng Pebrero. Para malaman kung sino ang mahuhuli, inihahanda na ang listahan ng mga rehistradong unit. Sa datos ng L T F R B, mahigit forty thousand ang binigyan ng mga prangkisa sa Metro Manila pero nasa twenty-two thousand lamang ang nakapagrehistro. Posible raw na may tumatakbong aabot sa twenty thousand na kolorum sa Metro Manila.
Either hindi, hindi, hindi nila pinapatakbo uh. or uh, yun nga, either pinapatakbo pero kolorum naman.
Tingin naman ng L T F R B, wala na sa kalye ang mga hindi na nakapagparehistro. Posibleng lampas six hundred na lamang daw ang hindi nakakapag-consolidate ng mga tradisyonal na unit mula sa lampas twenty-two thousand na rehistradong jeep. Ang mga hindi pa consolidated pwede naman daw sumali sa nabuo ng korporasyon at kooperatiba. Ang magpumilit na pamasada kahit unconsolidated sa impounding area sa Metro Manila, Region three at Region four A ang bagsak kapag nahuli. Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Itataya raw ni Senator Migz Zubiri ang kanyang posisyon bilang Senate President kung babaguhin din ang mga political provisions sa saligang batas. Sa impormasyong nakuha raw ng ilang mambabatas, sa Hulyo target na makapagplebisito para sa People's Initiative. May report si Mav Gonzales.
Handa raw si Senate President Migz Zubiri na bumaba bilang Senate President kung may lulusot na iba pang amyenda bukod sa economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution. Sinabi yan ni Zubiri sa gitna ng agam-agam na aamyendahan din ang political provision sa inihain niyang resolusyon. Tingin naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na sindak ang Senado sa isinusulong na People's Initiative.
Magtataka ka, ano ba nangyari? There's uh, no need to have reacted that way. Biglang sasayaw na ngayon ng chacha ang Senado.
Sagot ni Zubiri, hindi nasindak ang Senado sa People's Initiative. Pero matapos daw ang konsultasyon nila sa economic team at sa Pangulo, lumabas na maraming foreign direct investment ang nakabinbin dahil sa mga kaso sa Korte Suprema na kumukwestiyon sa Public Services Act. Sabi naman ni Senador Jinggoy Estrada, kung matutuloy ang joint voting ng Senado at Kamara na isinusulong sa People's Initiative, hindi masisigurong economic provisions lang ang gagalawin.
There is a possibility na mabuksan yan. And we do not have control of it kung sakasakali magkaroon ng People's Initiative.
Tuloy-tuloy naman ang pagdating ng mga signature form sa mga local COMELEC office. Sa COMELEC office ng District two sa Quezon City, naabutan ng G M A Integrated News na nagsusumite ng signature forms ang isang nagpakilalang kinatawan ng isang urban poor group. Aniya, hawak na nila ang mga signature form bago pa mag-Oktubre noong nakaraang taon.
Hindi mo no kasi kadali magpapirma ng, ng kailangan ipaliwanag mo siya sa tao.
Saan galing yung form?
Dati pa namin ano yan eh, mga form yan eh, inano lang namin yan eh, in-upgrade lang namin.
Sa timeline para sa People's Initiative na nasagap ni na Senador Imee Marcos at Kabataan Party List Representative Raul Manuel, target daw na magkaroon ng plebisito bago maghulyo para sa charter change. Ang impormasyong ito tugma raw sa nakuha ni Congressman Joey Salceda mula sa mga nagsusulong ng Chacha.
I think mo- most of the country, I think by next week we must have already achieved the twelve percent.
Isa lang po na distrito ang magsabi na walang three percent, hindi na po matutuloy ang uh, plebisito, hindi na po pagbibigyan ng People's Initiative kahit pa lumampas ng twelve percent ang nakuha sa buong bansa.
Mav Gonzales, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Iniinspeksyon ng lalaking yan ang pump ng kanyang pool sa Texas. Pagtalikod niya, pumutok ang pool pump at tila rocket na lumipad sa ere. Nangyari yan nang bumagsak sa negative twelve degrees Celsius ang temperatura doon. Nadatnan daw ng lalaki na nagyelo ang pump, kaya gumamit siya ng heater para tunawin ito. Ayon sa U S National Weather Service, inaasahang magpapatuloy ang malamig na panahon ngayong weekend dahil sa Arctic Cold Front.
Good news naman, dodoble ang pensyong matatanggap ng mahihirap na senior citizen simula ngayong Enero ayon sa D S W D. Mula five hundred pesos, magiging one thousand pesos na ang buwan ng pensyon ng mahigit apat na milyong mahihirap na senior citizen. Pero tulad dati, hindi ito mai-release ng buwanan. Ipunin daw ito at minsang ibibigay kada dalawa o hanggang anim na buwan. Di pa raw kasi naililipat ang pangangasiwa nito sa National Commission of Senior Citizens tulad ng nakasaad sa batas. Inaayos pa rin daw nila ang kanilang database para sa updated master list.
Stock ng plastic cards para sa driver's license sa bansa, paubos na. Ayon sa L T O, nasa mahigit dalawang daang libo na lang ang mga ito. Isa sa tinitingnang solusyon ng agency-to-agency transaction o mga printing offices ng gobyerno na ang aako sa paggawa ng license plastic cards. Pero kung di ito umubra, papel na lisensya ang ipapamahagi sa Pebrero. Pinakamababang temperatura sa Metro Manila ngayong taon naitala ngayong araw, twenty point one degrees Celsius ang naitala ng PAGASA sa Science Garden sa Quezon City. ten point eight degrees Celsius naman sa La Trinidad, Benguet ang pinakamalamig ngayong amihan season. Ilang lugar pa sa bansa ang nakaranas ng malamig na panahon na inaasahang magpapatuloy. D O H, pinuna ang nasa isang milyong pisong halaga ng gamot at medical supplies na nag-expire sa Rural Health Unit ng Bacacay, Albay. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, dapat i-modernize ang asset management system ng R H U para maayos na maimbak at maipamahagi ang mga gamot. Hindi saklaw ng D O H ang R H U pero maaari silang mag-review. Nauna nang sinabi ng R H U officer ng Bacacay na karamihan sa mga gamot na nag-expire ay hindi angkop sa mga nagpapakonsulta sa kanila. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
May mga senyales na magbabalik drama na ang South Korean superstar na si Song Joong-ki. Sa ulat ng media company na Osen, bibida raw si Joong-ki sa drama na may working title na My Youth. Kinumpirma naman ng kanyang agency na nakatanggap ang aktor ng offer pero nire-review pa raw niya ito. Kung sakali ito ang comeback drama niya mula nang maging daddy noong June twenty twenty-three.
Huli ang isang lalaking wanted sa carnapping at sangkot sa umano'y labas kasa modus o yung pagtangay ng mga sasakyan na kalalabas lang mula sa kasa. Ayon sa Highway Patrol Group, technical carnapping ang estilo ng suspect kung saan nagda-down payment siya sa mga car dealer para makakuha agad ng sasakyan. Pero kapag nailabas na ang sasakyan, tatangay na ito at ibinebenta ng mas mura. Illegal din siyang nagkakaroon ng papel at rehistro. Marami raw ang ganitong sasakyan na ipinopost at ibinebenta sa social media, kaya mag-ingat ayon sa H P G. Di naman nagbigay ng pahayag ang suspect.
Sinibak na sa serbisyo ang pulis na pangunahing suspect sa pagkawala ng beauty pageant contestant na si Catherine Camilon. Inanunsyong pirmado na noong Martes ang dismissal order laban kay Police Major Alan De Castro. Kasunod yan ang investigasyon ng Regional Internal Affairs Office four A. Para ito sa nakalap na ebidensya sa pag-uugali umano ni De Castro na hindi raw angkop para sa isang pulis. Independent Administrative Action daw ang pagsibak kay De Castro. Hiwalay pa ito sa nagpapatuloy na investigasyon kaugnay sa pagkawala ni Camilon noong Oktubre.
Ang pagkataranta ng mag-asawa napalitan ng tawanan.
Dahil yan sa anak nilang biglang nawala. Pusuan na yan sa report ni J P Soriano.
Tagu-taguan. Maliwanag pa naman, pero nagulantang itong mga magulang, anak nilang naglalaro. Biglang naglaho. Ramdam ang kaba ng mag-asawa sa anak na di makita. Sinilip sa labas. Hanggang sa ang bata nagtago pala sa laundry basket. Nahuli cam si Lucas, ang two-year-old prankster ng pamilya Garcia. Abala naman noon sa pag-aayos ng labada sina Daddy Dan at Mommy Erica. Gusto atang tumulong ni Baby. Laundry basket ang ikinabisi. Tinaklob niya sa sarili. Relate ang mga magulang. Ang C C T V video na yan may four point four million views na. Pero maliban sa nakahinga ng maluwag, tanggal pagod ng mag-asawa at humalakhak na lang sa tawa. J P Soriano, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido. Mula sa G M A Integrated News,
ang News Authority ng Pilipino.
huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.